Anong kailangan kong gawin?
Anong kailangan kong gawin?
You're my pangga, I ain't looking for another. No. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita.
Yo, what's up? Yo, what's up? Yo, what's up, mga astig?
Girl, you got that drip, vibing with my clique. Hey, hey, make me feel.
So, agising lang natin mga astig. Sa panibagong araw at panibagong content na naman tayo mga kastig.
You're my pangga, I ain't looking for another.
Kayo makulit. So ngayon guys, may pupuntahan tayo. So kaagising lang natin. Brrr.
Kilala kong kaliskis mo.
So pupunta tayo ngayon sa ano, lupain ni Don Marvin.
Hindi totoo yan.
So sasakyan natin si Xboard guys. So tetestingin natin yung kinabit natin flarings, kung natalsik ba yung tubig guys.
Parang may problema ka.
So punta muna natin yung barkada ko si Marvin. Nagchat sa akin agad, agang-aga mga kaastig. Magaling kang kupal ka. Kagigising pa lang natin mga kaastig, nagchat na agad. So puntahan muna natin siya. Let's go. Puntahan muna natin siya, si Don Marvin Lelin. Baliw ang pucha. So nandun sa Xboard guys. Ayan, dyan siya nakaparada. So mamaya natin gagamitin yan. So kukunin muna natin si Don Marvin dahil bibisitahin niya yung ano niya, lupain.
1 hour later.
Hey guys, nakita na natin si Don Marvin. So pupuntahan na namin yung ano, lupain ni Don Marvin. Don, ano bang ating
At yung kita, tinago, yung pera, ang baho.
Ano bang sadya?
Yung pera natin pagka nahukay na yung kamote.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
I wonder how, I wonder why. Yes.
Haha. So pupuntahan natin yon. So gagamitin natin sa Xboard na. Ayos. Kukuha lang siyang face mask guys. At pati kukunin natin sa Xboard guys. Tara.
A few moments later.
Binigay sa akin ni Kastig tong camera.
You're my pangga, hey, I ain't looking for.
Kukuha siya ng karton at para hindi matalsikan yung likod namin. Si Xboard. Kitang-kita nyo naman.
Madaldal ka eh.
So lalagyan nga pala muna natin ng ano guys, yun. Kasi natagas.
Mga bunganga nyo!
Hindi na ano yung ano yung tubig. Yun.
Swerte pa ako.
So lalagyan natin ng tapaludes. So okay na natin sa Xboard, lalabas lang natin guys. I wonder how.
I wonder how, I wonder why.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
I wonder how.
Kaya kaya may gas.
Ewan. Hingi ka doon, papaihiin. Naubusan kami ng gas mga kastig.
Patay tayo dyan.
Wala na, finish na.
So ayun guys, minalas na nga tayo.
Huwag magsalita ng ganyan.
Tayo. <laughs> So minalas na nga tayo.
Gunggong!
May gana pang mang chicks yung kasama ko mga kaastig.
Ang kakapal ng mukha nyo.
So may ka-video call siya ngayon. Napaka sana all.
Akala ko ikaw ay akin.
Miss ko na ikaw.
Kapal ang mukha guys. Magaling kang kupal ka. Minalas na tayo ngayong araw na to dahil nawalan nga tayo ng gasolinas. So ayun guys, na ito na yung ano natin, yung nagpabili tayong gasolina. Salamat pre.
Salamat inimbita mo.
So nagpabili lang tayo ng gasol kasi <laughs> gasol to.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Mga tangke. So na ito guys.
Sa Isidro.
So maraming salamat nga pala doon sa kanya. Kay PJ, shoutout sa'yo.
Ay, gagana. Lazada.
So na ito guys. So sasalin muna natin. Stay tuned.
A few moments later.
So ayun guys, so nandito na tayo. So kakarating lang natin mga kaastig. So pupunta na tayo sa hacienda na. Let's go. Jump! Pang! <laughs> Anong kailangan kong gawin?
Anong kailangan kong gawin?
<laughs> Ah, ano yan? Chinelas pa ba yan? <laughs> Magaling kang kupal ka. Ayun guys, napasama kami sa ano, marumihan. <laughs> Lubog gawa din na nakita yung tsinelas guys. So no, babay na sa tsinelas. <laughs> Shout out.
Umuwi ka na?
Ayun guys, dinadaanan namin. O, forma nga. So pupunta kami ngayon sa ano nila, hacienda. Tara, tara, tara. Okay ka pa, Noy? Buhay ka pa, Noy?
Gunggong!
So tayo dadaan dito, may daan dito, alam ko eh. Nasnip, medyo hindi maputik dito. Ang layo pala na hacienda nyo. Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa hacienda nila. Sa hacienda. Sa hacienda ni Don Marvin.
At yung kita, tinago, yung pera, ang baho.
Ah,
Galing ha?
lupit. So nandito na tayo guys. Pakita ko na ba Don Marvin?
No!
Ang kalawakan.
Hayo!
Hayo!
Bawal lumabas.
Ayan guys, so nandito tayo ngayon sa kamotehan nila.
Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay!
Na.
No!
So ay mamontage natin ang kamotehan nila guys.
I wonder how, I wonder why.
Sa tingin mo ilan laman yan? Ilan? Isang truck, ganun.
Kilala kong kaliskis mo.
5.
Limang truck? Ano yun? Yung dump truck? Ayo. <laughs> Haha. So montage natin, let's go. Ayun guys, nakita nyo na kagandahan ng hacienda ni Don Marvin.
At yung kita, tinago, yung pera, ang baho.
So pumunta naman tayo sa pangalawang hacienda. Akala nyo isa lang ang hacienda ni Don Marvin?
Dalawa yan. So puntahan pa natin yung isa guys. Tara. So ayun guys, nandito na tayo sa pangalawang hacienda. Yan. <laughs> So yan guys. What? So pabalik na tayo doon.
Parang isang
Tara, let's go. So ayun guys, babalik na tayo doon sa labas. So pauwi na rin tayo guys. Anong gusto mo patayo doon sa lupain?
Bahay namin ni Len.
Ang kulit. So ayun guys, dito na natin tatapos itong video na to. Whew! Lalim. So dito na natin tatapusin.
Ulit-ulitin ko pa ba?
So don't forget to like, share, and comment, and hit the notification bell para palagi kayo updated sa mga ilalabas na mga good vibes na video.
Subscribe!